Yun, what's up mga lods? Magandang araw, magandang gabi po sa lahat. At ang buhay ngayon ng barbero ay nagsisimula na naman. Ang pang-araw-araw na hanap buhay. So, gugupit muna tayo ng mga bali dalawa at para may pambili tayo ng ulam. So, para may lulutuin tayo mamaya. No? Para may pananghalian na naman tayo. Pananghalian po ang kinukuha dito kasi umaga, konti lang naman magpapagupit. So, pambili lang yun ng ulam. So, antay-antay lang. So, baka mamaya may sumunod na na magpapagupit. So, kailangan makadalawa tayo bago bumili ng ulam. Kasi mayroon naman tayo ng nabiling bigas para yun, para may sasaingin. So, ayun, may pumasok nga ang isa. At yan, susunod natin siyang gugupitan, no, pagkatapos nitong nauna. At salamat naman sa Panginoon at binigyan tayo ng pambili natin ng ulam mamaya-maya lang pagkatapos nilang gupitan. So yun, sinalang natin yung pangalawa. Yun. Then at tatapusin lang natin yung kanyang haircut. Tapos hindi ko na rin ito ipapakita mga lods kung bumili na ba ako ng ulam o hindi pa, dahil hindi ko naman na-videohan ang pagbili ko ng ulam. Ulam na isda. At sasabawan po natin siya maya-maya lang po. So, ihahanda lang muna natin tong pambili. Ipunin muna natin. Maglinis-linis muna tayo saglit. Yan. Tapos yun na. Maya-maya nandyan na yung ulam. So, hindi ko na rin naman pinakita kung bumili na ba ako o hindi. So, dahil siyempre ako lang din ang nagbibideo, nakalimutan ko na may video. Papakita ko na lang kung paano ko to niluto, no? Sa mabilis na pamamaraan na pagluto. Parang cowboy ba ang dating? Oh, yun oh. Nakasalang na nga tayo ng sinaing at nilagyan natin ng okra sa ibabaw. Kasi masarap yan pag inibabaw lang sa kanin. Yun. Then pagkaluto nito, yan na. Susunod natin tong laswa lang, laswa-laswa na ulam. Kasi masarap to eh. Saka sariwa yung isda.
Ayun, ipe-prepare ko lang tong isda, no? Pero hindi nyo na ito makikita na kung ano, paano ko pa ito nilinis o ano. Ay, lahat naman tayo na magluluto ay kailangan natin linisin bago natin lutuin, hugasan, yun. Eh, nag-iisa lang ako dito mga lods, walang nagbibideo sa akin. Ako lang din ang nagbibideo sa sarili ko, kaya yun, hindi nyo nakikita yung iba kong ginagawa. So, ano lang to, nirekta na lang or fast forward ba kumbaga, para mabilisan lang ang video. Eh yun, oh. Hinuhugasan ko na nga pala doon yung isda at maya-maya isasalang na to mga lods. So ipapakita ko sa inyo to yung isda, isdang talakitok. Ayan. Huhugasan natin to siling haba. Yun. Yun, nakita nyo kasi isang kamay, isang cellphone. So makikita nyo kung paano ginawa dahil isang kamay lang ang kailangan sa paghugas nun eh. Yun, ang sumunod ay nilapag ko na yung cellphone at hinugasan ko na ang kamatis. Yun. Pero hindi nyo na rin nakikita. At least ano yan, pag nagluto naman tayo eh, kailangan naman talaga hugasan natin maigi. Yung isda, yun. Kung paano siya linisan. So alam na rin ng mga lods natin yan kung paano tayo maghanda ng lulutuin natin. Simple lang pero masarap. Sariwa ang gulay, sariwa yung isda. Yun, lalagyan ko ng asin. So ayun, hindi nyo na rin nakikita kung paano ko to ginawa o binuksan. Oh, yan. Tansya-tansya lang kasi yung isang kamay may hawak ng cellphone. Yung isang kamay hahawak ng asin. Yun. Yan. I-try na natin tong kanin kasi painin na to eh. Pati okra, luto na yan. Tinikman ko kung luto na ba at kung pwede na ba siyang palitan ng ulam. So, ayan, nakaready na yung ulam. Nandiyan na rin yung kanyang mga sangkap or mga pangsahog. Yun. Pang ilang tikim na ako rito kasi para sigurado tayong luto. Pangit kasi pagka mayroong hilaw-hilaw pa eh. Hindi masarap kumain pagka ganun, may hilaw-hilaw yung kanin. Kagaya na lang minsan pag umorder tayo sa mga restaurant, ganyan, minsan may hilaw-hilaw yan. So, ayaw natin nun. Ipalit na natin tong ating laswa. Lalagyan lang natin to ng talbos ng kamote, no, para ano, tipid lang sa isang kainan, pananghalian lang. So mamayang hapunan, iba naman yun. Ayan. So antayin na natin tong maluto, no? At maya-maya eh, kainan na to. Ayan, kumulo na. At kanina pa naman talaga kumulo yan. Susunod na natin tong talbos ng kamote. Yan, naka-plastic pa yan. Pero hugas na yan mga lods. Malinis na malinis na yan. Isang kamay hawak ulit ng gulay. Yung isang kamay hawak ang cellphone. Yun, ako lang din ang nagbibideo. So, saglit na lang to mga lods. Simpleng luto lang to mga lods. Simpleng buhay. Ito ang buhay ng barbero. Habang gumugupit, nagluluto. Yun. Ito, luto na to mga lods. Hindi natin pwedeng patagalin ang pagpakulo nito. Kailangan isang kuluan lang, okay na yan. Tapos tinitikman natin kung okay na yung lasa. Then, patayin na natin kaagad yan. Kasi pangit yung lata na yung ano, yung talbos. Oh, ayan oh. So, salamat mga lods. At salamat din sa aking 6 na subscriber na patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. Ayan. At sa mga solid supporter dyan, salamat po sa inyong lahat.